Mga danggit. Mga kayayang, at magandang hapon po sa inyong lahat. Yung bangka natin ay sasampa namin mamaya kasi di kami makalaot ngayon. Gawa ng masama na naman yung panahon. Tingnan nyo, oh, maambon. Tapos makulimlim lagi yung langit. Tapos bigla-bigla yung malakas na hangin. So mamaya ay sasampa namin tong bangka. Tapos siguro mga susunod na araw na kami makalaot. Malaki din ang buwan ngayon. Mamaya siguro danggit yung papanain natin. Kahit pangulam lamang. Tapos yung pana na gagamitin ko ay yung pana na ginawa ko na pinakamaliit sa lahat. Gawa ito sa welding rod. Ito. Yung rubber nito ay hinati ko lang na ano. Kamukha din niya yung mga pana na ginagawa ko. Kaso yung shafting nito ay gawa sa welding rod. Yung malaki na welding rod ito, stainless. So yun, kahit pangulam lang. Sana makarami. Danggit pa kaya yan. Ginawa no?
Mga kayayang, ito na yung huli natin sa gabing ito. Mga danggit lahat ng mga huli natin mga kayayang. Meron isang samaral. Ito hindi na videohan. Tsaka ito, timbungan. Tsaka ito din. Hindi na ito na videohan. Lalaki mga danggit. Oh. Meron tayo isang pusit. Hindi ko rin ito na videohan. Ito, muong. Hindi na nabidyohan ito.
Ito yung mga saan. Good morning mga kayayang. Alas 5:11 na. So yun, maraming salamat po sa laging panonood at sa walang sawang pagsuporta dito sa aming channel. Pangulam lang lahat itong huli natin ngayon mga kayayang. Kaso dapat kasi mag-video tayo, magluluto tayo, tapos kakain tayo sa labas. Kaso masama ang panahon, maulan, hindi kami makalabas dun sa area na plano sana namin puntahan. So yun, pahinga muna ako tapos si Mrs. na bahala magluto dito sa mga huli natin ngayon. So yun guys, thank you so much sa panonood. God bless!